Hello, kamusta po kayong lahat? My name is June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Kasalukuyan pong nagbabakbakan si Atty. Torreon versus Benhur Abalos at versus yung USEC ng DOJ dito po sa nagaganap na investigasyon sa Committee on Dangerous Drugs na pinamumunuan ni Senator Bato Dela Rosa. Eh talagang niraratrat po si Benhur at si USEC ng DOJ ni Atty. Torreon. Ito yung magandang investigasyon, fair. Fair yung treatment. Kasi kung ang mag-iimbestiga si Risa Hontiveros sa Senado, kunyari ano, sama niya sila Sherwin Gatchalian, mga administration senator, at yung investigasyon sa Kamara, mga pag ang nag-imbestiga ay mga administration congressman, sigurado si Atty. Torreon kakarampot lang ang masasabi. Dahil pipigilan ni, puputulin ni Attorney, ay ni Attorney, ni Risa Hontiveros at yung mga congressman doon na sa Kamara. Ang mga oposisyon, hindi nila pinagsasalita halos. Pagsasalitain lang nila ng konti, tas puputulin na. Walang fair. Hindi fair. Kapag ang nag-imbestiga yung mga administration senator at administration congressman. Hindi kagaya dito kay Bato, talagang pinasasagot niya lahat at hindi niya pinuputol. <clears throat> Kanya nga lang niraratrat sila ni Atty. Torreon. Hindi makasagot si Abalos. Makakapagsalita siya, sasagot siya. Kaya lang konti lang may sagot niya. Eh dahil puro batas ang pinag-uusapan eh. Ganon din yung USEC ng DOJ, pautal-utal. Ang issue kasi yung naabutan kong napanood ko ay yung 100 million na ipinataw na reward kay Quiboloy, ano? Kasi nung naglabas ng statement si Abalos, nagbibigay ng 100 million reward, marami agad nag-react. Ano, yung mga tao nag-react agad kasi napakalaki naman. Sobrang laki naman yan. Eh daig pa yung terorista, no? Terorista 10 million lang ang reward. Eh dito kay Quiboloy 100 million. Eh saan kinuha yan? Sa gobyerno. Eh ang daming nagugutom. Sobrang laki naman yan. Eh kung ipakain mo yan, ang daming mapapakain ng 100 million. Eh sumagot ngayon si Benhur Abalos at sinabi niya, hindi yan galing sa gobyerno. Kasi nakapag-isip siguro sila eh. Oo nga, medyo malaki nga yung ano natin, yung reward natin. Maraming umaangal. So ang ginawang dahilan, hindi po yan galing sa gobyerno, galing po yan sa private person.
private entity na nag-donate lang, nagmagandang loob. Eh yun pala, bawal pala yun sa batas. <laughs> Hindi pala pwedeng tumanggap ka, ikaw ay nasa gobyerno, tatanggap ka ng private, galing sa private na pera para sa isang kaso o isang mga ginagawa ng gobyerno. Eh bawal pala yun. At saka bawal naman talaga. Eh, kasi kung ikaw ay isang negosyante, no? May kalaban ka sa negosyo at galit ka dun sa taong yon at inuusig ngayon yung taong yon, so pwede kang magbigay talaga ng malaking halaga, let's say 100 million, ako kahit doblehin mo pa, gawin mo pang 200 million dahil kaaway mo yun eh. Maipakulong lang yan, yung kaaway ko na yan at kalaban sa negosyo. So, kapag pinractice yan, eh talagang makikialam na yung mga private. Kahit magbigay pa ng 500 million yan. Kasi kung ang business is multi-billion business, like 100 or 200 billion business yan, <clears throat> barya lang yung 500 million. So magagamit ngayon ng private entity yung gobyerno. Kung ipapractice natin yan, kaya nga ipinagbawal pala yan. <clears throat> Hindi ka pwedeng tumanggap ng donation galing sa private. So dito talagang pilit na inilulusot ni Benhur Abalos. Kaya lang tinitira siya sila ni Torreon eh, ng mga section ganito, under the law. Eh, wala na, hindi na makasagot. Nakakatawa. Pero makikita mo yung expression ng muka ni Benhur Abalos, buwisit na buwisit na. Dito kasi napagbibigyan si Atty. Torreon na makapagsalita. Talagang niratsada sila ni Atty. Torreon. Kasi nga kapag mga administration, senator na ang nag-imbestiga, hindi na sila pinagsasalita kagaya ni Harry Roque na talagang nakipaglaban kay Risa Hontiveros. Eh, kahit muntik na siya ma-contempt. <laughs> Kasi hindi ka talaga pagsasalitain. Ang tawag na to, ibablock ka, <clears throat> puputulin ka ni Risa Hontiveros, at ikaw pa yung magiging masama pag sumagot ka. Sasabi ni Win Gatchalian eh, sinasagot mo si Chairman Hontiveros. <laughs> Kaya tinakot siya ni Win Gatchalian na ma-contempt. So, ganun ang nangyayari, no? Pero dito, kung wala yung mga administration senator, eh talagang makakapagsalita yung oposisyon. So, may fairness ang nangyayaring pagtrato nito ni Senator Bato. <clears throat> So, maganda, no? Maganda yung nangyayaring investigasyon at sana mapatawag si Cathy Binag. Ano? At si Guban, alam ko papatawag din si Jimmy Guban eh. Tignan natin kung Anong mangyayari. Panoorin nyo po, kahit mag-skip kayo sa video na to, sa video ko, eh panoorin nyo yung nagaganap ngayon na investigasyon dyan sa Senado, sa Committee on Dangerous Drug. Lipat naman po tayo kay Alice Guo. Sabi ni Risa Hontiveros, nakatakas na raw. Hindi ko alam kung saan source niya nakuha yon, ano? Eh sumagot naman ng DOJ, wala silang natatanggap na report mula sa immigration na si Alice Guo ay nakaalis na ng bansa. Ganon din, iginiit din ng kanyang attorney, attorney ni Alice Guo, na nandito pa sa Pilipinas si Alice Guo. Ngayon, hindi ko po pinagtatanggol si Alice Guo. Kung may kasalanan talaga siya, eh bakit hindi siya ipakulong? At kung mapatunayan, ano, eh ikulong siya. O, hindi ko po pinagtatanggol si Alice Guo. Kaya lang, ang report ng PAOCC, mga lampas o mahigit 300 pogo ang illegal. Ngayon, ano? Yan po ang parang may 400 pa nga ako narinig eh. Bakit si Alice Guo lang? Kung siya ay pinagbibintangang protector, human trafficker, ang dami pang kaso na sinasabi. Bakit si Alice Guo lang? Eh ang daming pogo na sa mga probinsya. Eh yung mayor doon, hindi ba nagpo-protection? Hindi pa nagpo-protect ng pogo? Ng mga illegal na pogo? Saka ano bang kinaso nila sa kay Alice Guo, no? Ano na ba naikaso nila? Ito po ang naikaso. Babasahin ko ah. More cases set to be filed against Alice Guo. PAOCC. More cases set to be filed. To be filed pa lang. Wala pa. Pero meron na pong nagsampa, no? Itong BIR files tax evasion raps versus Alice Guo. Report naman ng GMA, BIR files tax evasion complaint versus Alice Guo. Tax evasion pa lang ang naisasampa kay Alice Guo. Pero pinasama na nila ng pinasama. Ang problema ko po dito, inililink dito ang Duterte. So, pag pinag-usapan natin ng political harassment, mayroon pong harassment na nangyayari dito. Kaya nga tumakas na yung, nagtago na. Nagtago na yung tao kasi wala siyang fairness na nakikita, natatanggap, na nararamdaman sa investigasyon ng Senado. Hindi po fair, di ba? Kaya siya nagtago na. At wala pang <clears throat> kasong kriminal na isasampa sa kanya. Tax evasion pa lang. Ang alam ko sa tax evasion, pag natalo ka, magbabayad ka ng tax.
Yun lang. Hindi ko alam kung makukulong ka. Ewan ko kung may kulong ito. So itama nyo lang ako kung mali ako. Ang alam ko, pag natalo ka, bayad ka ng tax. Eh, ang daming pera ni Alice Guo, ano? Anyway, yung pa lang ang naisasampa sa kanya. Tapos may nagsampa sa kanya na, teka lang Ombudsman. OSG pala, OSG. Ito po ay Office of the Solicitor General, OSG. Files a case to remove Alice Guo as Bamban Tarlac Mayor. Ito po ay report ng Inquirer. At na-dismiss na nga po. Nahusgahan na siya ng ombudsman at natanggal na siya sa pagka-mayor nang hindi niya na ididepensa ang kanyang sarili. Okay? So tanggal na. May lilipat na dyan yung manok ng <laughs> sabihin natin executive. Kasi ombudsman, executive po yan. Hindi po yan judiciary. Eh tao po yan ng Marcos. In-appoint po ng Marcos yung ng president, yung nakaupo dyan sa ombudsman. Ang judiciary, yung mga regional trial court, Supreme Court, Court of Appeals. <clears throat> So, executive pa rin po ito, sakop itong ombudsman. <clears throat> So, yung ibinoto ng tao, ng taga-Tarlac, Bamban, ay hindi na po mayor, naalis na po, nang hindi niya na ididepensa yung kanyang sarili. Naging wanted siya dito lang po sa Senado dahil hindi siya nag-a-appear sa mga hearing o ayaw niya nang mag-appear dahil wala ngang fairness na trato sa kanya, kaya siya nagtago na. Pero wala pa pong criminal case na naisasampa sa kanya. So, yan po yung palaisipan sa akin na nagkakaroon ng harassment. Ganon din kay Bantag, kay Teves. Ano? <clears throat> Hindi pa naman talaga sila nalilitis eh. Wala pa eh, hindi pa nalilitis. Parang tinataboy lang sila na maglaho kayo dahil kalabang kayo. Ganon din kay Quiboloy. <clears throat> Sila parang hindi naman sila hinahanap. <laughs> Yan sa palagay ko eh. Parang hindi naman sila hinahanap. Parang <clears throat> at ililink lang sila sa Duterte. O okay na. Ayun na. Pipick upin ng media. Ibabalita. Yun, parang yun na yung layunin nila talaga. Kasi kung gusto nilang talagang tuluyan, kasuhan si Alice Guo, eh to be filed pa lang ang nakalagay dito sa balita. Wala pang criminal case na naisasampa. Pero, kung Kung the way na imbestigahan nila si Alice Guo, parang napakasama na. Pero hanggang ngayon, wala naman silang maisampa na criminal case. Ayun ang palaisipan sa atin, ano? <clears throat> Tapos, dito po sa report nga ng PAOCC, eh maraming pogo ang illegal. Umabot na sa mahigit 300. Bakit si Alice Guo lang? O, yun pa yung isang question natin. <clears throat> Eh, ang daming pogo, 300 plus. Wala na bang protector doon na mayor? Governor? Ano? So, hinto na doon kay Alice Guo. Wala na. Tapos sabi ni BBM, hanggang December na lang daw itong Pogo. At dapat eh mawala na yan. Pagdating ng January, wala nang Pogo. Eh kung dineclare ng PAOCC at inireport nila na 300 o more than 300 Pogo eh illegal, eh dapat talagang mawala yon. Dapat hulihin yon. Na-identify na illegal eh. Bakit hindi pasukin i-raid yun at hulihin lahat ng mga nandoon? 'Di ba? O tapos yung mga legal naman, mga legal na pogo. Eh bakit hindi pa ngayon? Bakit hihintayin pa ang December? Eh pwede nang alisin yung kanilang lisensya kung talagang gustong ipatigil ito. Eh ang laking pera ng pinag-uusapan dito sa mga pogo. Bilyones, bilyon-bilyon ang pinag-uusapan dyan. Eh yung mga padulas sa PNP, padulas sa kung saan-saan, hanggang sa taas. Nako. Yung mga ganitong style, 1990s pa na papanood ko na to eh. Kunyari, may huhulihin na pusher. May huhulihin. Kumbaga, may pakita lang sa TV, sa news, na may nahuli. May nahuli. Tapos, yung nahuling pusher na yon, ha, aarborin yun ng pulis. Yung bataan ng pulis. Bataan pala ng pulis yun. <laughs> Aarborin. Oh, boss, arbor ko na to. Bata ko yan eh. O, sige, labas na. Magtutulak uli yun. <laughs> Yung mga ganong senaryo, nako. Parang hanggang ngayon, ganun pa rin ang bansa. Ha? <laughs> Pakitang tao lang, kunyari may nahuli. Oo, naku, maniwala kayo. Eh, meron nga eh, sa mga komentaryo sa radyo, nakikinig ako sa radyo dati.
Yung isang departamento ng kapulisan, ewan ko kung PDEA ba yun o PNP o ano. Alam mo, nanghihingi sila ng huli. <laughs> Yung huli, hinihingi. Opo, hinihingi. Halimbawa, PDEA, no? Tapos, hihingi sila ng huli sa PNP. Kumbaga, may papakita na sa media, may nagawa kami, may ginagawa kami. <laughs> Kunwari lang, may huli sila. Alam nyo yon? Nangyayari po yun dati, 1990s. Opo, nangyayari yun. Ako, matatawa ka sa gobyernong ito. Eh, kanya-kanyang, ewan. Baka ngayon, hanggang ngayon, nangyayari pa rin ito. Nangyayari pa rin yun. So, ito nangyayari kila Bantag, Teves, may halo na po yung politika. Hindi po mawawala yan. At itong mga naranasan nila Gringo Honasan, si Lacson, nagtago rin yan. Si Gringo, ilang taon nagtago yan. Mayroon din pong political harassment na ginawa sa kanila. Imposible pong wala kasi mga politiko sila eh. So nangyayari talaga yung political harassment na yan. At itinatanggi ito ngayon ng mga congressman. Ay, nag-iimbestiga lang kami. Nag-iimbestiga lang naman kami. Sabi nila Dan Fernandez, nila Barbers. Eh, kami po nag-iimbestiga. Huwag kami, no? Eh, <clears throat> matagal na kami nagsusubaybay sa inyo. Sa mga politiko, sa gobyerno. Huwag kami. Sila na lang utuin nyo, huwag kami. Mayroong basbas yan, may command yan, may utos na galing sa taas. So, kayo, para lumapad ang papel nyo, baka kunin kayo, senatorial line-up, eh ganun yun eh. Kaya, <clears throat> nagsusumigasig kayo, baka kunin kayo, senatorial line-up eh. So, ganun yung, kaya, <clears throat> pag binigyan ka ng chairmanship dyan sa Kongreso, talagang maganda. Lagi kang nasa camera. Ano? Ganun yun. Lagi kang nasa camera. Eh, kagaya ng mga imbestiga na yan. Mag-iimbestiga ka talaga para pumokus sa'yo yung camera at makilala ka nationwide. No? Magkaroon ka ng pangalan. At kung nag-aambisyon ka, at karamihan naman sa kanila may ambisyon talaga na mag-level up ang kanilang political career, eh talagang gagawin nila yan. Magpapabida. Publicity. Okay? Kasi pabor sa kanila yan eh. Lalo pag inutusan sila nung nasa taas. Okay, ayos yan. No? Maganda yan. Talagang gagawin nila yan. Publicity. Kasi hanggang congressman ka na lang ba?
Eh, ang senador is nationwide. Ang congressman, iboboto ka lang yan sa bayan mo. Hindi nationwide ang boto niyan eh. So, kung manalo ka na senator, aba, pwede ka nang mag-vice president. Pwede ka nang mag-presidente. Eh, yan naman ang mga pangarap niya, mga ambisyon niyan eh. Siyempre, magpupolitiko ka eh. Hanggang dyan ka na lang ba? President. You aim for president. Oo, lahat yan. So, marami sa politiko dito, gamitan talaga. Oportunista. Kung saan ka ahamig. Pangit yung, ano, yung tulak ka, tulak. Kailangan kabig, puro kabig. Oportunista. Tama yung sinasabi ni Senator Bato. Opportunistic. At meron pang isa. Meron pa siyang isang sinabi. So, tama talaga yung sinasabi ni Senator Bato na inalmahan nitong mga congressman, mga bagitong congressman na kayayabang. Eh, hindi naman sila kagaya ng senador na ibinoto ng buong Pilipinas. Ang bumoto sa kanila, doon lang sa bayan nila. Kung taga saan sila, doon lang ang mga bumoto sa kanila. Hindi nationwide. So, yun ang pagkakaiba. Although, equal legislature sila, mababa, mataas, eh hindi pa rin sila kapantay ng senador. Kaya lang napakayayabang nila kung bastusin nila ang mga senador. Akala mo eh pag tumakbo sila ng senador eh mananalo na sila. Kagaya ng mga nanalo na senador. Kailangan mo ng 15 million, 16 million votes. Eh nung nanalo sila eh baka mga 200,000 lang ang boto nila eh. Or 300,000, ganyan lang eh. So, <clears throat> iba na iba na ngayon ang Congress. Dati ginagalang talaga nila ang senador, no? Ngayon, itong mga congressman ang niyayabang ngayon. Baka <clears throat> dahil dito kay Tamba, naging mayabang ang mga congressman. Kaya feeling nila eh napaka-powerful ni Tamba, ano? Sana lang may superpower si Vice President Sara Duterte, no? Sana isa siyang Wonder Woman para lipulin niya lahat ng mga magnanakaw sa Congress. At <laughs> lipulin niya yung mga adik sa ano, sa gobyerno. <laughs> Anyway, see you next time.